Yun. Ah, magandang gabi. Once again, this is Kuya Oliver Narag at uh, ating pagpatu- ipagpapatuloy yung ating mga pinag-uusapan about sa songwriting. So, last time pinag-usapan natin yung uh, paano nga ba nabubuo, paano nga ba nagkakaroon ng uh, melody at lyrics yung ating kanta. Paano tayo nagsisimula, ano yung mga part nito, yung mga pinag-usapan natin nun. So, ngayon naman, pag-uusapan natin, ano nga ba yung uh, nakukuha natin sa paggawa ng kanta? Ano nga ba ang benefits? Ano nga ba yung uh, price natin? No? Ano nga ba ang halaga ng paggawa ng kanta? Bakit tayo gumagawa ng kanta? So, unahin natin, syempre, gumagawa tayo ng kanta kasi tayo ay masaya. Ayan. Kasi gusto mo yung ginagawa mo eh. Gusto mong gumawa ng song, gusto mo sumulat. So, ikaw ay masaya sa ginagawa mo. Ah, pangalawa, para sa akin to ha, na-express mo yung gusto mong i-express. Kasi meron tayong mga bagay na hindi mo ma-express eh. But because of the song, pagsulat ng kanta, na-express mo yung gusto mong sabihin sa, sa sarili mo, di ba? Sa Diyos, gumagawa tayo ng mga kanta para sa Lord, para sa kalikasan, para sa, sa mahal mo, at ano pa mang bagay na nakikita mo. Yun, no? Na-express mo yung sarili mo. At ano pa ba? Pangatlo, yung price mo, mismo yung song. Di ba? Hindi madaling gumawa ng song. Hindi madaling sumulat ng kanta kasi nagbibigay tayo ng oras, nagbibigay tayo ng puso sa paggawa ng kanta. Di ba? Minsan gumagastos pa nga tayo eh, di ba? For recording, for arrangement, ayan. Kuryente. So, yung mismong song ang uh, price natin, di ba? So, may nabuo tayong kanta, yun pa lang, tayo ay panalo na, no, sa songwriting. At syempre, karagdagan na lang dun yung iba. Halimbawa, yung pera, yung pagkakitaan natin yung ating, uh, ating song. So, mga kapatid, mga tropa, ang paggawa ng kanta ay uh, pwedeng pagkakitaan. May pera sa kanta. Ayan. So, that's why yung mga ibang mga ano, mga songwriter, di ba? Biglang uh, nakakaipon, nagkakaroon ng mga pondo, nakakabili ng mga gamit. Because sumasali sila sa mga songwriting o kaya naman uh, binabayaran sila para gumawa ng kanta sa mga sa mga commercial, ganyan. So, ako kasi as a uh, amateur songwriter, meron din akong mga tawag dito, mga experience na kung saan nagkakaroon ako ng kita or pera because of the song. So, halimbawa ako, sumasa-, mahilig kasi ako sumali sa mga contest. Kahit maliliit man yan or talagang pang, ano, pang, uh, mga pangmalakasan, mga sa T V na, gano'n. Sumasali ako sa mga kahit saan, kahit saan, sa Facebook, so, pag may nagpo-post, sali ako, di ba? Pasa ako ng pasa. Ayan. So, last time, kakasali ko lang sa, ano to, Your Song of Excellence. Tama ba? Ayun. Search nyo lang sa Facebook. So, ngayon, meron naman silang season four na yata, o five. Sumali ako. Uh, siyempre, hindi ako pinalad na manalo. Pero, meron siyang mga consolation prize. So, ito yung mga nakita ko, nakuha ko, no? Ayan, yung mga mouse na mamahalin. First time ko magkaroon ng ganito. Ayan, so, ano to eh? R O G. Uh, Republic of Gamers. Ayan. Kasi meron silang mga spo- sponsors ba o talagang kanila yung mga product. Ayan. First time ko magkaroon ng ganitong mga gamit like uh, this keyboard. Ayan. Actually, pang gaming yata siya eh, no? Pero kung sarili kong pera lang, hindi ako magkakaroon niyan kasi napakamahal eh. Umaabot ng mga fifteen K, ganyan. fifteen K. Hindi ko alam ito, nasa eight K yata itong mouse. Ito, fifteen K. Parang ganun yung mga presyo niya. So, ayan pa lang, di ba? Kahit na hindi ka manalo, meron kang mga nakukuhang mga bagay. Tapos meron pa yung ano, meron, parang meron pa kaming nakuha na na fifteen K kasi nakapasok kami. No? Although hindi kami nanalo sa pinaka-finals. So, nung nakapasok kami, meron kami nakuhang pera. So, yun, napaka-gandang, ano, gandang experience, no? So, panalo ka kapag meron kang song. Ano pa ba? Experience ko to, ha? Mm, sa D E N R. Oh, dito yata yan. Ayan. Ayan, so, Kantalikasan Environmental uh, Songwriting Competition. Ayan. Ang, alam nyo, first time ko magmanalo. First time ko mag-champion sa songwriting. So, kaya lalo akong ginanahan eh. Hindi ako nagyayabang ha, kasi walang-wala pa ako sa mga, uh, sa iba. <laughs> Kumbaga, talagang pinalad lang tayo na makaano. Dito, actually, dalawa kami, dalawa kami dyan ng singer ko. Uh, tawag dito, uh, meron siyang uh, malaking part. Kasi hindi naman ako singer, so kumukuha ako ng, uh, ng kakanta para sa kanta, sa kanta ko. Ayan. So, meron akong nakuhang prize pa rin dyan, no?
Medyo ano naman, medyo okay na okay na ano, kumbaga sapat. Sapat. Hindi ko na sabihin yung presyo, no? Pero okay, okay. Ganoon din kapag sumasali ako sa mga contest, ah, like sa Himig Handog, Himig Handog, sa Philpop. Ayan, may mga, may nakukuha kahit di ka makapasok sa, hindi ka mismo manalo, hindi ka makaplace, kumbaga meron ka pa rin makukuha. Hindi, hindi ako mag-, nagkakamali, parang nakakuha ko ng fifty K yata. fifty K sa Himig Handog, no? Nung nakapasok ko ng finals. So, malaking bagay yung nagagawa ng music sa, sa atin as a songwriter, di ba? Hindi lang, uh, ito walang kwenta. Ito ay, uh, pwedeng makatulong sa atin, no? Sa financial, financial. Sabi ko kanina, di ba, yung ito yung na-express na rin sa sarili natin, gusto mong sabihin sa yung nasa loob mo, di ba? Mismong price mo na yung song. So, hindi lang yun nagtatapos. So, marami pang pwedeng maging benefits ang, uh, ang paggawa ng kanta, no? At isa pa, halimbawa pag eleksyon, di ba? Pag eleksyon, alam niyo kapag meron tayong mga botohan, di ba? So, meron tayong mga jingle na tinatawag. So, may magpapagawa sa'yo ng song. Sulat mo naman ng kanta. Sa, ano, sa takbo ko ng kagawad, kapitan, ayan. So, meron din yung mga kita, no? Pag yung mga jingle. Ayan. O kaya naman, kapag uh, sa mga event, ayan. So, kakan- uh, kakantahin nila yung song mo, syempre, magbibigay sila sa iyo ng, ano, halimbawa sa kasal, may one time na, ano, na meron akong song na ginawa, tapos nagpaalam sila na pwede nilang kantahin. Ayan. So, nagbigay din sila ng mga ng pagkain or parang uh, gift. Ayan, mga ganun. Ano pa ba? Uh, may nagpagawa rin sa akin dati ng isang uh, parang kanta sa isang uh, produkto. Ayan. Pwede mo silang singilin doon. Kung ikaw ay nagsisimula pa lang, pwedeng uh, ten K pataas, gano'n. Yung iba kasi sobrang pangmalakasan na, nasa fifty K na per song or per jingle. Hindi, hindi yun buong song, ah. Minsan nasa twenty seconds lang yung song. Nasa one hundred K, gano'n, two hundred K, depende. Ako kasi syempre, as a amateur, uh, pang maliitan lang tayo. Matanggap tayo ng mga ten K, ganyan, five K. Depende kung saan kasi gagamitin. So, medyo, ano, medyo mahabang usapin. Pero, sinasabi ko lang, isa rin ito sa pwedeng pagkakitaan ng isang songwriter. Ayan. So, ano pa ba? Nakukuha natin?
Sa mga contest, sa mga jingles, sa hymn. Ayan, may magpapagawa ng mga hymn, school hymn. Pero minsan, syempre, ako as a teacher, libre na yung iba. Libre. Lalo na yung school na pinagturuan ko. Tsaka yung uh, pinagtrabaho ng misis ko. Kumbaga, libre ko nang ginawa yung mga hymn nila. Kasi syempre, ang balik naman nun, kakaiba. Kumbaga, forever. Bakit forever? Kasi kahit ano ka na, kahit may mga apo ka na, kinakanta pa rin yun ng mga estudyante doon sa school na yun. Huwag lang magpapalit ng pangalan yung school, ha. Pero, matagal siya magagamit at isa yon sa, ano ba, isa yun sa mga panalo mo. Isa yun sa mga nakukuha natin na saya kapag yung song mo ay ginagamit ng paulit-ulit, taon-taon, ganyan, hindi nawawala. Yan. So, yung mga hymn, school hymn na tinatawag. Ano pa ba? Paano magkakapera sa kanta mo? Ah, YouTube. Upload mo lang sa ano, upload mo lang sa sa YouTube channel mo. Tapos, kapag na-monetize ka, syempre, meron yung pera o dollar. So, ganun din yung mga song ko minsan. Meron akong nakukuha uh, using YouTube. Tapos, ano pa ba? Spotify. Hmm. Marami, marami. Hindi ko lang alam kung paano sa TikTok o paano sa, sa Instagram. Pero, yun pala yung mga subok ko, YouTube. So, meron rin akong nakukuha sa YouTube because of my songs. Siyempre, pag piniplay nila, gano'n. Yung iba naman ginagamit sa ano, ginagamit nila sa, sa Facebook, pinagmamay nila. Ginagawa nilang background music sa mga post nila. So, meron tayong nakukuha doon, no? Depende yun syempre sa distributor mo. Pero sa, sa natin pag-uusapan yung mga, yung mga distributor na yan, no? Sa sinabi ko lang, kinuwento ko lang, ano may mga nakukuha natin doon sa song? Ano yung ating uh, benefits for uh, uh, writing songs? Ayun, nabanggit ko kanina. Balikan nyo lang siguro yung aking, ano, aking video, no? So, pwede tayong makakuha ng pera for uh, sa mga contest yan, sa mga pinapatrabaho sa atin, mga commission work, tama ba ako? Mga pinapagawang kanta, tapos uh, sa YouTube, ano pa ba? Ayun, so marami, no? Pero higit sa lahat, ang pinaka mas mahalaga, masaya tayo sa ginagawa natin at meron tayong nagagawang kanta. Diba? Yun naman yung pinaka-prize natin eh. Nakagawa tayo ng kanta. Ayan. So, yun lang. Ngayong uh, gabi, ayun lang yung ating uh, pag-uusapan about sa songwriting, about sa ano nga ba ang benefits na makukuha natin doon sa pagsulat ng isang kanta. Ayan. So, hanggang sa muli, maraming salamat sa pakikinig. Please don't forget to subscribe and like my channel. Oliver Narag. Goodbye.